Sa iba'y walang kahati, tagos hanggang bungo ang sakit para mong hinati.
O, ayan na siya. Hi!
Imbag nga malem tayo amin, Apo. Mahirap paniwalaan. Nandito na naman tayo after 3 years. Napakabilis lumipas ang oras.
Ang tahanan ng aking lahi, lahing kayumanggi. Di papayag na ikaw ay maaglahi, kahit dugo ang maging sukli. Para sa bayan, tungkulin ko'y gagampanan ng buong tapat at walang pag-iimbot.
May we request the Majority Leader-elect Ferdinand A. Marcos to proceed to the rostrum for the oath-taking. Okay, Manjo. Yeah, okay. Okay, this time.
Tayo galing sa hearing kanina, no, yung master plan ng flood control. Yan ang kailangan ayusin at syempre diyan din nakatutok ang ating mahal na Pangulo, no? At basta umasa kayo bilang chairman ng Committee on Public Works, aksyon na natin yan at ako mismo mag-iinspeksyon sa lahat ng parte ng ating bansa, ha? Hindi lang dito sa NCR. Basta titingnan natin lahat yung mga problema dyan sa pagbaha. Hindi ganoon kadali yan, ano na yan. Basta importante, maayos yung master plan at maayos yung pondo, mapunta talaga sa tama, no? At hindi basta mawala yung pondo na yan. Yan ang tututukan natin. Kaya umasa kayo at magtatrabaho tayo.
Sa budget deliberation, tututukan dito.
Yes, yes, tututukan namin yan para hindi ma-divert sa iba. No, na
Tulad yun nangyari. Nawala na zero budget yung Okay.
Alright, yun ang sinasabi nila kanina eh.
Nadiskubre ng DPWH na meron pang higit sa 100 ghost flood control project dyan po sa mga lalawigan ng La Union, Oriental Mindoro, Nueva Vizcaya at maging sa Visayas, dyan sa Eastern Samar.
Posibleng umabot na sa trilyong piso ang nawala sa buwis ng taong bayan dahil sa mga maanomalyang flood control project sa Senado.
Nandito nga ako sa isa sa mga nasirang flood control project na konektado sa mga Discaya dito sa Ilocos Norte. Ilang buwan pa lang daw ito nang rumagasa at dumaan dito at nasira ito ng bagyong Egay. Ang kapuna-puna ay magkakadikit at halos pare-pareho ang presyo ng mga proyekto rito.
Sa 3.5 kilometro lang na bahagi ng Bongo River sa Nueva Era, Ilocos Norte, 15 flood control projects na agad ang pinondohan mula 2022 hanggang 2023. Ang kabuuang presyo, 1.16 billion pesos. Tatlong kumpanya ang nakakorner sa mga proyekto batay sa datos na sinuri ng GMA Integrated News Research mula sa sumbong sa Pangulo.ph website. Yan ang Alpha and Omega General Contractor, St. Gerard Construction at St. Timothy Construction Corporation, mga kumpanyang pag-aari o konektado sa mag-asawang Sara at Curly Discaya. Siyam sa mga proyekto nila sa Bongo River, pare-parehong mahigit 96 million pesos. Marami dito sira na. Bahagi ito ng milyong-milyong pisong flood control project ng DPWH dito sa Bongo River sa Nueva Era na wala pang 3 taon ay nasira na ng mga dumaang baha. Na-audit naman daw ng COA at napatunayang eto nga, nagawa ang proyekto. Pero kung pasok ba ito sa specification, hindi pa masagot ng mga otoridad. Maliit lang ang sirang bahagi ng river wall na ito, pero sa kabilang pampang, washed out ang malaking bahagi ng halos bagong gawa at konkretong river wall.
Awanan no! Apo! Magina! Ayan, okay na! Ay, hindi ka gusto na. Pagpidla ako.
Kurkuro ng mga talaga to eh.
Zandro Marcos. Dami natin.
Yes.
<laughs> Good afternoon.
Good afternoon, Kiko.
Kumusta na yung kaso ni Tito Romualdez mo?
Yung ano pala, yung schedule.
<laughs> Oh, ayaw sumagot. Ayaw sumagot. Natatakot.
Huwag ganyan, boss.
Oh, okay lang.
Huwag ganyan.
Nagalit na si...
And he gave his resignation and said that it was an honor to work with him and that he was stepping down to ensure the independence of the Independent Commission and so for not to protect the institution, for people not to say that he was using his influence to influence the ICI.
Ano ang gagawin ng House leadership kay Congressman Zaldy Co na iniuugnay din sa mga anomalya sa budget?
I am going to be the first one to tell you that he should come home and face any and all allegations against him.
Will you force him to come home?
I don't know if that is something you can do as a body, but again, I think he should come home and face the allegations against him.
Ano yung magiging diskarte ng House? At marami pang iba kasi inaasikaso yung House. Paano po magiging diskarte sa
Well, maraming inaasikaso ang House, but as per the legislature, the most important piece of legislation for both the upper and the lower house is the passing of the national budget. So that will take priority and precedence over everything. If there is a tendency in which it's taken too far, which the president thinks happened last year, that was his logic, and that's what he was alluding to when he said he wasn't scared to reenact the budget. Because sa tingin naman ng Pangulo, sumobra naman last year. So I won't allow that to happen.
Sir, sa part po ng majority, ano pong masasabi niyo dito sa 2026 national budget?
Babati ako sa International Siblings Day, ang araw ng mga pagkakapatid. Kaya naman, ako, babatiin ko rin ang aking sariling kapatid. Ang pinakamabait, pinakapasensyosa, pinakamaaasahan pagka ikaw nagkangailangan ng tulong. At ang pinakamaganda, kaya binabati ko ang aking kapatid na si Irene.
Hindi na tayo mananahimik! Dahil nalaman kong pati ang mga anak niya ay nagdodroga na. Kinasusuklaman ko pa ang pag-alok ng mag-inang si Zandro ng droga ang aking mga anak at iba pang mga kamag-anak. Yan ang hindi ko na mapapalampas.
Do not take my kindness for stupidity. Okay, mabait ako pero hindi ako bobo.
Chasing all these fantasies, blind to the future and the world around them. Voices of the people echo in vain. Why do politicians listen? Driving me insane.